Masaya ako pagka magkasama tayo. Ayokong tumakbo yung oras pagkasama kita. Ito.
Uy, huwag ka naman masyadong matense.
Ha?
Daddy ko lang naman yan eh.
Okay lang ba itsura ko?
Okay.
Eh, itsura ng tatay mo, okay lang ba? Hmm? Hmm?
<clears throat>
Good evening ho.
Hi, Dad.
Good evening.
Napakalakas ng bayo ah.
Sorry to keep you waiting.
Hi, Dad. This is Kimo and this is my father.
Magandang gabi ho.
Kumusta ka, iho?
Ay, mabuti naman ho.
Dad, dumalo lang kami para mag-hello and he wanted to meet you.
Eh, number one fan niyo ako eh.
Aha. Oh, baka binobola mo lang ako.
Ay, hindi ako marunong mambola.
Teka nga muna.
Ah,
Buti yata mag-usap tayo ng masinsinan.
Dad, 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 Dad. May dinner date lang kami. <laughs> Okay lang, masyadong intense, okay?
Di ba ako kasama dyan?
<laughs> Hindi masyado, Dad. Pahinga ka na. Bye-bye. We have to go. Let's go.
nagpapaalam na po kami. Sige po.
Bye.
O sige.
May kalakihan yung tiyan ng tatay mo.
Oh, relax. <laughs>
Nakakahiya naman dito.
Bakit?
Masyadong formal.
<laughs> Hindi ah.
Parang nailang ako suot ko eh.
Huh?
Di ba dapat nakapula tayo? Yung ano,
Ano nga? Ano ba ako sa'yo?
ikaw?
Ano ba tayo?
Tayo?
<sighs> Alam mo, pag inulit mo pa lahat ng sasabihin ko, sisigaw na ako talaga.
Masaya ako pagka magkasama tayo. Ayokong tumakbo yung oras pagkasama kita. Ayokong mawala. Ayoko ito nararamdaman ko.
Hindi. Okay na. Okay na yan. Pwede na. Makakatulog na ako ng mahimbing sa gabi niyan.
Excuse me, ma'am. Excuse me, sir. Would you like some dessert?
No. No, thank you.
Yung bill.
Ma'am?
Kasi meron akong credit dito eh. Pinapadala na lang nila sa office yung bill.
Ako nang bahala rito. Brad, yung bill.
Ma'am.
Are you sure?
Yung bill.
Okay.
Yes, sir.
Sure ako.
<laughs> Thank you. Ikaw naman, oh. Ako nag-aya ng date na to eh.
Ako ang lalaki. Basta tungkol sa pera, ako ang bahala.
Okay, fine.